May mga ganap lang po nung mga nakaraang araw kung saan may nakita po tayong mga ah, larawan ng isang kasamahan ho natin na nagsusuot ng ah, uniforme ng pulis, ah, bagaman di naman po siya miyembro ng kapulisan. Ito po yung sinuot ho niya ah, sa isang party ah, noong October thirty-one, ah, kung saan siya po ay nag-costume ng pulis. Ah, pinutol po niya ang mga manggas nito at ah, ah, picturean po at ah, naging viral. Um, kasama po natin siya ngayon. Ah, ang pangalan po niya ay si Ginoong Darryl Da Isidro ng Cavite. Um, siguro meron po siyang gustong sabihin po sa ating lahat. Ah, Da, may gusto ka bang sabihin? Siguro Da, dito, dito siguro tayo. Ah, lapit ka dito. Yan dito, lapit ka dito.
Thank you, sir. Magandang umaga po sa inyong lahat. Um, ako po si Darryl Isidro from Cavite. Ako po ay lubos na humihingi ng pasensya at buong kababaang loob at humihingi ng, at ng kapatawaran. Hindi ko po intensyon na mabastos ang uniforme ng mga kapulisan at ang ating ng opisina. Lubos po ang aking paggalang sa inyo at sa miyembro ng ating kapulisan. Hindi ko po inaakala na hahantong sa ganitong sitwasyon ang paggamit ko ng uniforme ng ating kapulisan bilang costume sa isang Halloween party at magiging usaping issue, um, magiging isang usapin, muli po akong humihingi ng kapatawaran. Maging tanda, maging tanda na po ito sa, sa mga katulad kong mamamayang Pilipino. Maraming salamat po at pasensya na po talaga.
Ah, meron ba tayong mga katanungan kay Da?
Okay. Uh, thank you, sir.
Good morning po, ah, ah, Attorney at kay Da. So, bakit po ninyo, sir, na isuot po yung ano? Bakit niyo po naisipan na isuot yung uniform ng P N P po?
Good morning po. Um, kasi usually naman po, when it comes to mga Halloween costume po, ang unang-unang pumapasok sa isip po ng iba ay yung mga um, mga tawag dito, um, yeah, yung mga ano po, mga character na nagtatanggol sa atin, usually yung mga, yun po. So, nagig, naisip ko lang po yung mga police, yung siya, siya yung tagapagtanggol, mga superhero, yeah, mga superhero po. So, yung pong pumasok sa isip ko na superhero po yung mga ating mga um, kapulisan na nagtatanggol sa ating mamamayan po at sa ating lipunan.
Ayun po, thank you po. Ah, kay attorney naman po. Attorney, Buk, may mga nakikita rin naman po kami na ano, na mga career guidance from sa school na nagsusot din ng ah, uniform ng mga minsan military, police. Ah, pasok po ba sila doon sa ganun, attorney?
Ah, siguro po kailangan natin lagay sa konteksto. Um, yung pong suot po ah, ng ating kasamang si Da, eh, speaking freely, totoong police uniform.
Uh, at ito po ay sinuot sa isang Halloween costume party kung saan uh, kakaiba ho ang mga ganap doon. At uh, siguro ho, klaro rin po sa ating lahat na sa Article one seventy-nine ng Revised Penal Code, eh, bawal po talaga na magsuot ng uniforme o insignia ng pulis. Uh, yun po ang batas. Um, hindi po ito kunwa-kunwaring uniforme na ala costume lang na kamuka. Ito po talaga ay actual na uniforme ng pulis. Kung sisilipin po ninyo, uh, pati nga ko yung tsapa ng pulis, ginupit pa doon eh. Uh, yun po ang G O A C uniform ng P N P na tinapyasan ng uh, ang sleeves at uh, ginawang costume, eh, naging katatawanan po ang ating uh, kapulisan. Uh, kaya po nang himasok po ang National Police Commission kasi po moral at welfare po ng ating kapulisan ang pinag-uusapan dito at hindi naman po po pwede na hahayaan ho natin na gamitin sa costume party ang tunay na uniforme ng pulis. Uh, two hundred twenty-five thousand po ang kapulisan natin. Marami po sa kanila ang nagte-text sa akin na hindi ho natutuwa. Uh, speaking freely, ako rin po ay hindi natuwa. Ang parehong magulang ko ay pulis. Uh, hindi man po ako galit, pero nainsulto po ako. Dahil uh, pinaghirapan po ng magulang ko, ng nanay at tatay ko, yung uniforming suot-suot po sa isang Halloween costume party na pinagkakatuwaan lang. Noong isang araw, may po, meron po tayong namatay na pulis. Marami pong mga pulis na nagsiserbisyo, na nagpinaghirapan ang kanilang uniforme, ang kanilang mga ranggo, at hindi ho para yurakan lang sa isang Halloween costume party. So bigyan ho natin ng konting paggalang ang pagsuot ng uniforme. Ito po eh, uh, ang pagsuot nito na hindi kasapi ng P N P eh, labag sa batas. At it, ito po ay very disrespectful sa, sa lahat po ng mga kapulisan ngayon at sa lahat din po na nagsuot ng uniforme na yan noon pong sinaunang panahon. Kasama na rin po doon ang dalawang magulang ko. Kaya po dahil po dito, uh, trabaho ho namin na talagang sitahin itong si Da. At uh, speaking freely rin, ako po'y natutuwa na nandito si Da. Uh, hindi na ho kailangan sigurong palakihin pa itong usapan na to. Uh, totoo lang, hawak ko po dito ang uh, show cause order na dapat po ibigay natin kay Da. Pero dahil po siya ay nandito na, hindi na ho siguro natin kailangan pang uh, iserve ito. Uh, klaro naman ho siguro na remorseful na po ang mama. At uh, klaro naman po siguro na nagpapahayag na po siya ng kanyang uh, pagsisisi dun sa kanyang nagawa. So ito po eh wala na.
Salamat po, sir.
Siguraduhin mo lang na di mo na ulitin.
Opo, hindi po.
Oh. Oh, ah, siguro, oh, Da, may sabihin ka pa ba?
Wala na po.
Eh, ano, so hindi, we will not serve this anymore. Ah, wag na po, ah, wag na ho natin palakihin. Siguro pakiusap na lang din ho natin sa kapulisan. Ah, nagsisisi na po ang mama, nagsisisi na po si Da. Wag na ho natin sigurong ah, palakihin pa yung usapan. Ah, hindi na ho namin din isoserve yung show cause order ho na yan. Ah, maging magsilbing leksyon na lang ho siguro ito sa lahat ho ng tao na magbabalak na gumamit ng mga uniforme ng pulis na huwag niyo na hong gawin kasi illegal po talaga. Ah, napaparusahan po siya ng, ah, sa revised penal code po natin. Noon pa hong batas ito at ah, nandyan po yung batas na yan sa ah, napakaraming kadahilanan, including ah, yung pong pagpapanatili ng dignidad at respeto sa ating ah, mga kapulisan. Da, yeah.
All right, thank you, sir. Mister Alan Gatus from D Z B B.
Paano nag-reach out sa inyo itong si Daryl, no? Da- Daryl sa Napolcom? Ah, paano mo kagad nalaman na within within the weekends ay ah, nabalitaan mo na may patawag na sa iyo yung Napolcom?
Ah, hi sir, good morning po. Um, nag-trending na po yung mismong post ko and then nagulat po ako na may post na rin po si sir. Then that's the, uh, yun na po yung time na nag-reach out na rin po ako sa kanya, humingi po ako ng pasensya, then nag-public apology po ako. Kaya uh, pumunta na rin po ako agad dito, hindi ko na rin po pinatagal. Kasi uh, marami na po nang babash eh, hindi, um, hindi na rin po okay sa mental health, kaya inayos ko na rin po today po. Salamat po.
Ah, Dar- Daryl, no? Um, bakit sa dinami-dami ng pwede mong isuot na pang Halloween costume, eh, P N P ang naisip mo? Curious lang kami, bakit P N P uniform yung naisip mo?
First talaga sir, I'm so sorry po sa paggamit ko ng uniform na yung maling-mali naman po din po talaga ako. Kasi yun nga po, tulad po ng sabi ko, um, unang pumasok sa isip ko yung magtat nag- nagtatanggol sa ating sa, sa, sa lipunan, so mga mga character. So yun po, wala po uh, wala po akong naging idea during that time. So ayun po. So sorry po.
So, sir, sa, sa panig po ng Napolcom, no, um, ah, hindi na ho kayo nagsilbi ng show cause. At the same time, pinunit nyo pa nga po sa harap ni, ni Daryl yung ah, kopya ng show cause. So, ah, ang P N P ho gusto ring imbestigahan itong pangyayari na ho na ito. Ah, ang P N P ho ba pwedeng magsagawa ng sarili ng investigasyon hiwalay dito sa ginagawa, gagawin dapat ng Napolcom na hindi na matutuloy, ah, ah, Commissioner?
Yung totoo, of course, pwede naman silang mag-imbestiga. Uh, nothing can stop uh, any law enforcement agency. Lalong-lalo na ang P N P, sila yung apektado dito eh. Di ba? Uniforme nila yung suot-suot ni, ni Da. Uh, pero siguro ako na nakikiusap.
Uh, bilang kuya ninyo, bilang tagapagtanggol ninyo, uh, siguro tapusin na natin itong eksena na to ngayong araw na to. Uh, nagsisisi na rin yung tao. Uh, I think the lesson has been learned. Uh, mukhang wala namang intensyon na sirain yung reputasyon ng kapulisan. Uh, matuto tayo magpatawad. Uh, nag, nag-sorry na. Ano pa bang hihingin natin? Uh, while uh, some may ask for uh, more accountability, I think sufficiente na ito. Uh, naging lesson na to kay Da. Nagsilbing siguro leksyon na to sa lahat ng taong nag- mag-iisip na gumamit ng uniforme ng pulis, mapa-costume man o hindi, o sa ibang bagay. Uh, maging mindful tayo sa kung ano ang batas natin. Ika nga eh, ignorance of the law does not excuse anyone. Uh, pero kasi sagrado yung uniforming yun eh. Hindi talaga pwedeng hindi sitahin. Um, at siguro bilang kuya ng Philippine National Police, eh, ginawa ko lang ang tungkulin ng National Police Commission para sitahin tong si Da, uh, magbigay ng paalala. Uh, ngayon na nakaalala na siya, uh, ako na nakikiusap sa P N P na uh, magpatawad tayo sa nagawa ng ating kaibigang si Da.
All right, thank you, sir. May we call on Miz P R Pastor from Bilyonaryo News.
Sir, we just like to know, saan po galing yung uniform? Ah, ak- ay yung po bang nagpahiram ng uniform ay meron din kaso o pananagutan, sir? Kasi sacred nga yung uniform, eh, bakit niya pinahiram?
Yung totoo niyan, I'll, I'll, I'll make the answer that. Ah. Yun ang una kong tinanong sa kanya. Saan galing yung uniforming yan? Totoo, hindi ako happy dun sa sagot. Uh, let him answer it. Um, then siguro I will uh, comment after he answers that question. Da.
Magandang umaga po. Ah, nabili ko po yung, ah, yung costume po sa Raon. Raon. Sa Raon po. Apo.
So hindi ako natutuwa kasi una, alam ko pupunta akong Raon eh. Pupunta rin ako dun sa Evangelista. Uh, una, bilihan ng speaker yon. Pangalawa, bilihan ng camera yung lugar na yon. Pangatlo, of course, syempre, Quiapo yun. Wala naman nung nakikita ang bentahan ng uh, uniforme doon. Uh, that is very bothersome. In fact, uh, dito naman ng I M I S, um, I'm directing the I M I S right now to inspect uh, Raon Uh, uh, Concon, uh, communicate mo sa E M I S na inspection ng Raon ngayon, padala tayo ng team. Uh, hindi dapat binebenta ng ganun yung uniforme ng P N P. Uh, siguro dapat din silipin o aralin uh, yung access ng general public sa mga uniforme at kagamitan ng Philippine National Police. Hindi dapat nabebenta yan sa kahit sino na lang. Uh, ay, alam ko mga negosyante rin ang mga may-ari ng mga tindahang ito. Uh, pero hindi maaari na ordinaryong tao nakakabili ng mga paraphernalia at uniforme ng pulis. Maaaring gamitin ito sa krimen at sa ibang mga masasamang bagay. Buti na lang sa Halloween costume party ginamit, diba? Pero isipin nyo, tunay na uniforme ang ginamit sa Halloween costume party. Tunay na badge ng pulis ang ginamit sa Halloween uh, costume party na yan. Ginupit lang yung badge number. Pero totoo, insulting din yun. How, why would you cut the badge of the P N P? Diba? Sagrado na nga uniforme, ginupit nyo pa yung badge. Di ko rin talaga maintindihan eh. Buti na lang.